Ah, isang magandang hapon po sa ating lahat, mga ka-farmers. Kamusta po kayo? Ah, for today's video mga ka-farmers ay share ko sa inyo yung ikalabing tatlong harvest ng aming tanim na sitaw na galante. Ito pong sitaw na ito mga ka-farmers ay ano na po, uh, sixty-nine days old na po ito simula nung itinanim. So ayun nga mga farmers ay mag-harvest ulit kami ng sitaw. Ika thirteenth na harvest na po namin. At kung makikita nyo, marami pa rin pong bunga tong sitaw natin at marami pa rin pong mga sumusunod na uh, bunga, yung maliliit, tsaka marami ding mga bulaklak. Hindi lang masyadong pasin kasi mainit yung panahon. At ito nga palang sitaw na ito ay Galante variety ng Swiss Seed Company. Medyo mainit na po ngayon mga ka-farmers, kaya hinahayaan ko lang na may damo yung mga puno ng sitaw para iwas na rin po sa sobrang init ng panahon. Kung makikita niyo mga ka-farmers, dami pa rin bunga ng ating sitaw. At ang maintenance ko po na abono dito sa ngayon ay Yara Winner na po at saka po sixteen twenty. Ayan, three kilos po per drum yung aking timpla. Tapos ang lagay po sa puno ay isang lata po ng sardinas. Weekly, weekly po yung interval niya. Ah, uh, mga ka-farmers, simula nga pala nung bumunga tong sitaw na to, hindi na ako nakapagbenta ng mahal. Uh, pinakamahal ko lang ng benta dito ay forty pesos per kilo. Pero okay pa naman po yun. Pero mas maganda sana kung ang benta natin ay fifty pataas. Tapos ngayon po naglalaro po sa thirty to forty po. At nung last harvest ko po mga farmers, nung ikalabindalawang pitas ay nakapitas po ako ng one hundred nine kilos. Yung class A po, tapos yung class B, uh, apat na kilo ata o tatlong kilo. Kukunti po ang class B nitong sitaw kong ito kasi nga magaganda pa naman siya at bata pa.
Ang nagiging class B po karaniwan ay yun lang. Ganito, tumataba na po. Mabilis po tumaba kaya pag hindi po tayo nakapitas agad ay masasayang po ang ating sitaw. At dapat po talaga every other day ang pitas o kaya kung maaari halos everyday po tayo magpipitas po ng sitaw. Kasi napakabilis po dumami ng sitaw. At mga farmers, dalawa po kaming mamimitas. Po yung aking kapatid, katulong ko. Siya po yung lagi kong katulong sa pag-aalaga dito sa ating mga tanim kapag po ako'y wala. At kanina mga ka-farmers ay nag-ano kami, nagtanim ulit kami ng sitaw, isang kilo at one fourth po yung napatanim namin. Doon naman sa kabila. Ito nga pala mga farmers yung nagiging problema ng sitaw. Kung ngayon nagkakaroon siya ng punggos. Ito po, kalakalawang yung dahon. Madali lang po itong gamutin. Copper base na fungicide po, mainam po diyan. Tsaka po yun pong difenoconazole, kagaya po ng Score. Mabisa po yan. Ayan. Bali ngayon mga farmers ay ano na po ngayon, two forty-five na po. Tapos uh, pagkabandel namin mamayang gabi, bukas na madaling araw po yung deliver po ng tanim namin na seed, yung na-harvest po namin. Ayan po mga farmers. So ayun nga mga farmers, nakahakot na ng isa yung aking kapatid. Tapos itong isa papuno na rin. Nandito pa lang kami sa bungad na bungad. Ilang linya pa lang? one, two, three, four. Apat pa lang. Siguro eh, kulang-kulang ulit isang daan ang mapipitas. Mukha lang siyang walang bunga, pero pag pinitas mo na, dami pala.
So ayun mga farmers, puno na ulit yung pangalawang crate. Yun, nakahakot na ng isa. Tapos ito pangalawa na yung green na yan. Tapos ito po, puno na ulit itong isa. Nandito pa lang po kami sa may one third pa lang siguro. Puno na ulit. Mahaba po itong bunga ng galante. Tapos light green yung kulay niya. Mas mabunga po doon sa part na yun kasi doon. Tsaka doon. Uh, mainit kasi dito. May puno ng mangga. Tsaka doon. Hindi masyado iniinitan. Kaya hindi masyado mabunga doon. Kaya mas mabunga doon sa part na yun. Doon. Uh, hello po mga farmers. Bali naka ano na tayo. Naka limang crate na po. Tapos eto, andito na tayo sa kabila ng daan. Mas mabunga dito sa part na to kasi ito yung ito yung magandang pwesto, wala siyang ano, sangga. Nainitan agad siya ng sikat ng araw. At ito nga pala yung paanim na crate. Ayan. Yan po yung paanim na crates. Tapos expected ko dito na mga ano ito, tatlong crates pa ito. Kasi nga mas mabunga dito sa part na to. Uh, sure ball na na mahigit sandaan kasi pag nakatatlong crates pa dito ay siyam na crates na bali ang napipitas. Yung isang crates po mahigit po sampung kilo.
Ang taas hindi ito. Ang taas ba ito? Tatamaan pa itong ano, malimit tamaan sa singkwenta pa ito, ano?
Kaya nga, ayan po ang tatama sa mahal.
Ah.
Crispy peso guys.
Diba?
Hindi naman, hindi man naman sinisiksik. Hindi mo sinisiksik ka na. Yung akin pala dati na ito. Tinitingnan ko nga yung
So ayan po mga farmers sa aming napitas na sitaw. Nakasyam na po, nakasyam na crates po. Tapos ngayon babandalin naman. Tapos nag-harvest din kami ng sili. May order na dalawang bandil. Ayan po. So ayun mga farmers, ito na po yung napake namin. Bali ito ay eighty kilos na. Ito pa ninety, tapos yun pa one hundred. Tapos ito po yung mga semi. Segunda. Dami din segunda. So hanggang dito na lang po.